Welcome back mga idol. Nakabalik na sa bansa ang brp Teresa Magbanua matapos ang ilang buwan na nadestino sa Sabina Shoal. Ito ay dumaong sa Puerto Princesa, Palawan matapos na mapalibutan ito noon at magbabanggain ng mga Chinese Coast Guard at mga milisya. Sa Global Times ng China, Foreign Ministry ito na umatras raw itong Pilipinas ship.
Yes, if you notice, the decrease is more on the features that are in the northern part of the Kalayaan Island Group, which is the area more affected by the weather disturbance.
Yung pa sa AFP.
So we
Oo. Ayon pa sa, ayan ang mga paliwanag ng militar ng Task Force of the West Philippine Sea, mga idol. Task Force of the West Philippine Sea, bumalik ang brp Teresa Magbanua dahil sa masamang panahon at ang mga crew nito ay nagkakasakit na mga idol. Thanks for watching. Hindi kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-follow sa Facebook o sa YouTube.